Alright, so magandang umaga ngayon ay nasa seven eleven kami at meron kami pupuntahan. I-explore kami sa Thailand. Pero ang aming mga pupuntahan ay uh, beneficial dahil ministry nga aming pupuntahan.
Ministry.
So yan. Sabado kasi ngayon, kaya alam niyo naman, pag nasa Pinas tayo, pag Sabado, ministry time. Ito lang yung time or day na uh, makakabawi tayo para kay Lord.
Kita mo yung bibili na.
At uh, namimili kami ng mga kuan, mga makakain ngayong umaga.
Breakfast.
Ayan, kasi alam niyo naman, hindi kami, <laughs> hindi rin kami nagluluto. Kaya namimili na lang kami ng makakain. Ayan, sa seven eleven. Iba, iba pala ang seven eleven dito. Ang seven eleven dito guys, hindi kayo makakita na mayroong upuan, may lamisa, may tambayan, wala. Ah, uh, kuan lang. Bibili ka lang, tapos lalabas. Uwi ka ng bahay niyo. Hindi kagaya sa Pinas, no? Maraming tambayan, maraming upuan. Dito iba, lahat ng seven eleven dito, walang lamisa, walang upuan. Yun, yun sila. Okay, so yun, babayad na kami. Hanggang dito muna. Bye. Alright, so yun. Punta kami sa church at ganito ang aming sasakyan. So, ang driver dito ay girl, babae. Babae. Yan. Ito yung pinakamabilis na uh, tawag dito, transportation. Motor. Ayan. Tsaka uso talaga sa Thailand yung ganito. Dahil wala sa sasakyan, sasakay ka ng motor, mura din kasi. Mas ka. Alright. Ayan. Okay. Lapit na kami. Okay, sige, bye-bye. Ayan, si Missus Daming hams.
May nagliliko. Ah, ayun, malapit lang pala. Shortcut, shortcut yan. Alright, so yan, nandito na kami sa church. Okay. So, ito yung mga lady driver natin. Thank you very much. Dito na lang sa Raabis na kukunin. Alright, so yun lang. Morning sa inyo lahat. Ay, sorry. Ay, ito na yung church. Ah, isa sa mga kultura ng mga Thai, pag pumasok ka ng bahay, hubarin mo yung sapatos mo. Ah, bawal sa kanila. Lalo na sa church, bawal. Okay, tapos ilalagay sa ilalim. Tapos, ang payong dito ilalagay. Kaya ang payong.
Oo.
Eh, diyan ilalagay ang payong. Hindi makakalimutan.
Oo.
Tapos, akyat na tayo.
Sawadee ka. Sawadee ka. Good morning.
Sawadee krap. Good morning. I'm good, bro.
Ah.
Uh, his brother Glenn. Uh, he's a pastor.
Oh, di paghiro.
Why?
Ulos. Kinakuan pa sa tulo.
Okay. He's a Thai. But he is a good person. Very approachable and friendly. Okay, so dito na kami. Alright, bye-bye. Alright, so yan, good morning. Ah, kakain kami. Yan ang aming pagkain. At yan lang. Tapos yun, yung binili namin. Okay.